Pause recording button.
Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, no? So, siyempre, panibagong tutorial na naman po yung ating tatalakayin ngayong araw na ito, no? O ngayong gabi na ito. Ano mang oras nyo man ito napapakinggan, eh, hello po sa inyong lahat. So, siyempre, kagaya nga po ng title ng ating tutorial, paano magpalit ng notification sa Samsung Messages. So, ito, maraming nagtatanong dito eh, sa mga GC ganon. So, dito, nasasagot ko naman yung mga tanong nila. So, gusto ko na lang na gawa ng tutorial para at least eh, ano, meron nang naka-ready na tutorial. Kung sakali man na meron ulit na magtanong nitong ano na to, problema. So, actually, yung mga tanong, yun na lang din yung ginagawa kong tutorial eh. Kasi, sa totoo lang, eh, naubusan din tayo ng medyo tutorial. Kaya, nagbabase na lang ako sa mga tanong. Kaya ako ginagawa ng tutorial. So, dito, hindi lang isang tutorial na no, yung ating gagawin. So, sa mga di pa nakakaalam, binalik na po yung ignore group sa Messenger. Kasi di ba dati tinanggal yon, yung pag-ignore ng group sa Messenger. So dito, binalik na po nila. So sa mga di pa nakakaalam, turo natin. Pero sa mga mahilig mag-explore diyan, eh alam ko eh ano na kita na po ninyo itong ignore group sa Messenger. So yun yung ating alamin. So dalawang tutorial yung ating pong tatalakayin. So hindi na po natin patatagalin pa para madali ding matapos, no? So gagawin natin. Wait.
Accessibility button.
So about nga pala sa Samsung Messages, yung pagpapalit ng notification. So dalawa yung gagamitin po natin dito, Android 13 at saka Android 14. So Samsung Android 13 at saka Samsung Android 14 kasi dito sa Android 14 may pagbabago. So yun yung ating tatalakayin ngayon. So unahin lang natin yung ignore messages o ignore group sa Messenger. Bawa, pasok lang tayo sa Messenger.
Home but accessibility home mess tele YouTube tele messenger.
So pasok tayo dito sa Messenger.
Messenger.
Yan. Gagawin natin, hanap tayo ng group chat dito.
Selected chats. Tab 1 of 3. Selected chats. Tab 1 of 3.
Hanap tayo ng group chat na i-ignore natin. Ignore group.
Philippines Lifetime RN Line Techno Santi Vert Line Techno Official Santi Software Forum. Ovian unsent a message. Hums 11 Alexandrite Side 2024 parent default.
So, Example, itong group chat namin sa school. Ignore natin. Bawa.
Pair default. Soft Hums 11 Alexandrite Side 2024 to 20 long pressed.
So, ang gagawin natin, siyempre, kailangan natin i-double tap to long press. Then, hanapin natin yung
Hide mutes the chat and moves it to the archive folder button.
Yan. So, i-double tap nyo lang yan. To.
Hide mutes the chat and moves it to the archive folder button.
Yan. So, tap natin yan.
Messenger.
Yan.
Set status.
So, pagka tap nyo po nun, automatic na po na mai-ignore yung group. Actually, pagka first time nyo pong ginawa yon, pagka first time nyo po na pinindot yung may nakalagay na, ano nga pa ako, hindi ko kasi kabisado eh.
Line Techno Official GC.
Oh,
Rio sent a long pressed. Hide this mutes the chat and moves it to the archive folder button.
Yan, kapag pinindot nyo yan, kapag first time nyo lang po yan na gagawin, magtatanong muna siya eh, kung gusto niyo pong i-move. So, o i-mute, ang ibig kong sabihin. Kapag first time nyo pong gagawin. Pero pag, ano na, pag sa mga susunod na ignore nyo po, eh, hindi niya na po, ano, tatanungin yung message na yon. So, kagaya nga po ng in-ignore natin kanina, hindi niya na tinanong. So, tap natin tong Blind Techno. Try natin kung magtatanong siya.
Hide mutes the chat and moves messenger.
Yun.
Set status.
So, wala na. Dediretso na dun sa pinakaunahan. So, magtatanong lang siya kapag sa first time. So, <clears throat> ang gagawin natin para mabalik sa conversation, kasi pupunta po yun sa archive messages.
Music Hero.
Doon po sa pupunta. So, ang gagawin nyo,
Search. All chats menu. 2 unread chats.
siyempre, tap nyo yan.
Logged in as mark message requests. 3 of 4 but marketplace. 2 of 4 button.
So, tap nyo lang yan. Then, ang gagawin nyo, tap nyo lang yung archive.
Selected. Chats. Marketplace. 2. Select logged in as Marvin. Select mark message requests. Archive. 4 of 4 button.
So tap nyo lang po yung archive messages. Tap natin. Yan.
More. 2 new items button. People. Tab 3 of search. Set status.
Okay.
Hums 11 Alexandrite site went line techno official Avelita Shafa line techno official GC. Rio sent a voice message. Dot 5:01 p.m.
So, ang gagawin nyo, double tap to long press nyo ulit yan.
Long pressed.
Yan. Then,
Move this conversation back to inbox button.
So, i-tap natin yan para bumalik sa inbox o dun sa conversation. Tap natin yan.
Blind Techno Official GC.
Yan.
Archive.
So, yung isa,
TPC Reseller. Adelmer Team Depot. Hums 11 Alexandrite Site 2024 to 2025.
Ito pa.
Long pressed. Move this conversation back to inbox button.
So, tap natin yan.
Hums 11 Alexandrite Side 20 EJ, Junja Unread Friendly Game GC.
Yan.
U Line T R Rensu Carissa of Phil and Domingo Jaser May R Rensu Carissa of Software Forum. Santi Line Techno Official GC. Rio sent a voice message. Dot 5:01 p.m.
Yan, so bumalik na sa dito.
Line Techno Official selected chats. 100 logged in as Marvin Aguinaldo Atabay. Switch account button. People. Tab 3 of 3. Highlight selected chats. Santi Line Techno Official GC. Read back button. Open sticker. Send Santa Claus button.
So bumalik na po sa conversation. So ganun lang po ang pag-ignore dito sa Messenger. So binalik na po kasi nila sa mga hindi pa nakakaalam, no. Pero alam ko maraming magaling mag-explore dito eh, kaya alam ko eh nakita na po ninyo yun. Ayan, so punta na po tayo sa pinaka main tutorial natin.
Home. Recent app. Close all button. Mess tele YouTube.
Yan, pasensya na kayo kasi maingay yung mga aso. Ewan ko ba kung anong tinatahulan ng mga asong ito. So, ang gagawin natin, punta lang tayo sa messages.
Messages. Messages. 7 view. Search button. More options. New content available button.
So, pasok lang kayo dito sa loob ng messages. Yan, so, wait lang.
TM Facebook sub TM more search view button.
So, di ba nandito na tayo sa loob ng messages, no? So, yung tinutukoy ko na messages, dito lang po yun sa Samsung, no? So, hindi po yun iba, hindi po sa pwede sa iba. Kasi iba-iba naman tayo ng messages eh. So, pagpasok niyo po dito sa Samsung Messages, ang hahanapin niyo po itong more option.
Search button. More options. New content available button.
Yan. So, tap niyo po yung more option na yan. Then, hanapin niyo po yung
Delete mark all as read. Edit cat start message trash. Send individual messages. Settings. New content available.
Yan. So, tap niyo po yung settings.
Messages settings.
Yan. Then, hanapin niyo po yung notification.
Emergency alert history. More settings. Emerge more block numbers and notifications.
Yan. So, pasok lang kayo sa loob ng notification.
App notifications.
Yan.
Navigate app note messages. Allow notify alerts. Check head allow uncheck it silent notification lock screen allowed. Badge allow pop up allowed. Lock screen notifications won't appear as pop notification categories.
Yan. Tapos, pasok kayo dito sa loob ng notification category. So, yan. Pasok kayo dito sa loob ng notification category. Dito.
No notification categories.
Yan. Pasok kayo dito.
Notification categories.
So, kapag nakapasok na kayo dito sa loob ng notification category, yan. Ang kukulit ng mga asong ito, pambira.
Notification messages. Other. Foreground sync off foreground general notification on general notifications. On gen new messages SIM 1.
So, halimbawa, yung SIM 1, yung gusto nating palitan ng notification, tap nyo lang yan, oh.
On new messages SIM 1.
So, itap nyo lang yan.
New messages SIM 1.
So, pag napasok nyo na po yun,
Nav new messages SIM 1. Allow notification check it alert. Uncheck it on show as pop-up sound sticky.
Yun, oh, pasukin nyo lang yan.
Uncheck transmitter.
Then, pili lang kayo ng notification na gusto nyong iset. So, dito na may nakaset na kasi, kaya, ano, di na ako pipili. So, Yung pinili ko kasi ito.
Uncheck wobble. Uncheck, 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 uncheck telegraph. Check sticky.
Yan, tap natin yan. Yan, so pag napindot nyo na po yan, eh, pwede na po ninyong i-back siyempre.
Sound sticky.
Yan.
New messages SIM 1.
So, swipe natin.
On new messages SIM 1. Switch.
Yan.
New messages SIM 2.
Yan. So,
On new messages SIM 2. New messages SIM 2.
So, tap natin yan. Kapag gusto naman nating palitan ng notification, tap nyo lang.
New messages SIM 2. Nav new message allow check it alert uncheck it silent on show as pop-up sound space line.
So, yan, ganyan lang po yung pagpapalit ng notification sa Samsung, no? Sa Samsung Messages. So, naka-separate. Yung iba kasi, yung ibang phone, para mapalitan nyo po yung tone ng inyo pong mga messages ay kailangan nyo pong puntahan sa settings, no? Itong Samsung, iba. Dito nyo po mismo pupuntahan sa Samsung Messages. Yan. So, dito nyo po isa-set yung tone. So, yun. Sana po ay nasundan nyo, no? So, lipat tayo sa kabilang phone dito sa Android 14. Tignan nyo po yung pagbabago.
Home, recent app, close all button. Home screen, page 1 of 1, default page.
So, power off na natin to.
Side key settings, power off button. Power off button.
Yan. Kasi ano lang naman yan eh, pang tutorial lang natin. So, ang gagawin natin itong phone na to. To. Connect lang natin ah. Yan. Ay, hindi ano. Hindi pumapasok sa case. Post lang natin yung record. Yan, so naka-record na po tayo ulit. Bali, tinanggal ko lang yung case kasi malalim yung ano eh, hindi pumapasok yung ano, yung cord natin. Kasi nga, malalim yung case. So, kabit natin. Yan.
Navigate up button. Pause recording button. Navigate up button.
So, lakasan lang natin.
Access 86, 100,
Yan.
70, 65, 60,
Yan. So,
1 UI home.
ang gagawin natin, punta tayo sa loob ng messages.
Facebook. Messages. Messages. 25 on view. Choose what the search but more options button.
So, dito pa rin, siyempre, kapareho lang naman siya ng Android 13, no? Kaya lang, may konting pagbabago dito. So, makikita nyo.
Search more options button.
Tap natin to.
Delete. Mark all as edit edit start message trash. Send individual messages settings.
So, settings natin.
Messages settings.
Yan.
Navigate message chat setting. Conversate off convert off trash notify block numbers and spam notifications.
So, tap natin tong notification.
App notification. Navigate up button. App mess on allow alerts. Check uncheck notify lock screen badge allowed. Pop up allow lock screen no configure and messages.
So, ito yung pagbabago na isa. Kung sa Android 13, ang hahanapin nyo ay notification category. So, dito naman sa Android 14, ang hahanapin nyo naman po itong configure in messages. Ito.
Locks configure and messages.
Yan, configure in messages. Pero yung sa Android 14, ay sa Android 13 kasi, sa ano yata yun? Nagsimula yata yun Android 11 hanggang Android 13. Yan, so doon sa nagsimula, Android 11 hanggang Android 13, no? So, ewan ko lang sa mga mabababang Android kasi nagkaroon ako ng Samsung na ano, naka Android 11 na. So, hanggang sa Android 13. Pero itong tinuro ko sa Android 13 kanina, simula pa nung Android 11, eh kapareho lang naman ng proseso. So, dito na lang ng iba noong Android 14. So, ewan ko lang sa mga mabababang Samsung kung ganun din, no? So, check nyo na lang po. So, dito, itap natin tong configure in messages.
Locks configure and messages.
Yan. So, tap natin yan.
Notifications.
Yan. So, kapag natap nyo po,
Nap notification SIM 1. On preview new messages SIM 1.
So, tap natin yan kung matatap natin. Yan. So, hindi po siya na-double tap.
On preview new messages show previews of new messages on the lock screen and in pop-ups.
Eh, di na, iba-iba po to. Tap natin to.
Off.
Yan. So, off. So, on natin.
On. SIM 2. On preview new messages show previews of new messages on the lock screen and in pop-ups.
So, wala.
Navigate up button.
Yun, no? So, yun lang yung nakalagay. So, back natin. Ang gagawin niyo po, punta kayo ng settings.
Configure and message notifications.
Ayan, back naman natin yan.
More options button.
Yan. So, ang gagawin natin, punta tayo ng settings.
Notify audio notif clear T hot phone volt phone batter applicate 734 Tuesday settings button. Messages. Settings.
Yan. So, bago natin tuloy ituloy, itong option na ito ng Android 14 ay may nagturo lang din sa akin, no? So, siyempre, di naman din natin kiniklaim na natutunan natin itong option nito sa Android 14 kasi may nagturo nga. So, ayun, bilang pagkilala po sa effort na ginagawa po ng mga ibang nag-explore din na nagsishare sa atin ng mga kanilang nakikita sa phone, eh, ayun, bilang pagkilala sa kanilang effort, eh, siyempre, kailangan nating sabihin dito sa ating channel para at least malaman nyo po na hindi lahat ng tutorial na ginagawa natin, eh, hindi totally sariling atin talaga na explore. So yung iba, may nagsishare din lang ng kanilang kaalaman. So maraming maraming salamat po sa inyo pong pagbabahagi, no? So kinikilala po natin yan. So ang gagawin natin, punta lang kayo ng
Search mass connect modes and routine sound notify sound mode sounds and like notification status bar do not disturb.
So pasok kayo dito sa loob ng notification.
Notifications.
So pagpasok nyo po dito sa loob ng notification, hanapin nyo po yung
Navigate up button.
Advanced settings.
Note search app note sort blocks note do not advanced set looking for advanced settings.
So tap po natin itong advanced settings.
Advanced settings.
Yan. So pagkatap nyo po, hanapin nyo po yung category, notification category.
Nav advanced status show on show notify converse floating off show on suggest actions and off show snooze button. Repeat notification off repeat notification app icon badges on app icon badge off manage notification categories for each app notification categories menu will appear on the notification settings screen for each app.
So tap natin yan, on natin.
On.
Yan, so
On manage wireless and on manage notification categories for each app notification categories menu will appear on the notification settings screen for each app.
So kapag na-on na po natin yan, balikan po natin si messages.
Advanced settings. Notification status bar do not disturb. Note more options button. Smart app more options search more options button.
So bumalik ulit tayo dito sa messages. Ayun na naman yung mga aso, pambira.
Settings.
So tap natin to settings.
Messages settings.
Yan, settings tayo.
Map message icon off on off trash notify clock number notifications.
So pasok lang kayo dito sa notification.
App notifications.
Yan.
Notification categories.
So kanina,
Notifications lock screen notify pop-up allowed. Locked notifications won't appear as pop-ups if show as pop-up is turned off for the notification category.
Wait lang, wait lang, wait natin, Back natin.
Notifications.
Yan. So, tap natin ito.
App notifications.
So, swipe natin pa right.
Nap app message on allow alerts. Uncheck it silent. Notification. Lock screen allowed. Badge allowed. Pop up allowed. Lock screen notifications. Notification categories. Configure and messages.
So,
Notification categories.
Yan. So, nandito na yung notification category, no? So, kanina wala ito. So, ang gagawin natin, itap na po natin itong notification category.
Notification categories.
Yan.
Messages. Other. Foreground. Off foreground. General note on general notification. New messages. SIM 1.
So, tap natin yan.
New messages. SIM 1. New messages. SIM 1. Messages. On allow notifications. New messages. SIM 1. Messages.
So, tap natin.
App in navigate up. App info. More messages Installed.
Wait lang, wait lang.
Messages installed.
Mali, mali, mali.
New messages. SIM 1. Messages.
Yan. So, swipe natin pa right.
On allow notification. Check it alert. Uncheck it silent. On show as pop-up. Sound whistle.
Yun, no? Tap natin yan.
Sound. Navigate sound. Notification. Notification. Check whistle.
Yan. So, siyempre, pag na-check nyo na po yan, eh, back nyo na po.
Sound whistle.
Back na rin.
New messages. SIM 1.
Yan.
On new messages. New messages. SIM 2.
So, tap natin yan. Siyempre, ganun din.
New messages. Navigate new on the left. Check it alert. On show as pop-up. Sound space line.
Yan.
Sound.
So, siguro hindi ko na kailangang i-tap yun, no? So, yun. Ganun lang po ano yung pagpapalit ng notification sa Samsung Messages. So, sana po ay may nasundan po kayo na <clears throat> mga ano, step, no? Para magawa niyo po yung dalawang tutorial na ito. So, maraming salamat po sa mga nakinig at magandang araw po. Siyempre, ito pa rin po ang inyo pong nag-iisang Master B.
Messages. Apps. App Audio Lab. One note. Navigate up button. Pause recording.